Mga ka-Berks, nandito na tayo ngayon sa Banff. At kasama nga natin ang ating kaibigan na si Wosong. Hello, Wosong.
Hi.
Hello, are you ready for the exploration in Vancouver?
Yeah. Yes.
You ready?
Yeah. Sounds good.
So, yan na. Mga ka-Berks, ang ganda ng view dito, oh. Kung nandito na kayo kasama namin, ganda talaga. At sana maging safe yung biyahe namin papunta ng Vancouver. At samahan nyo kami. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagsuporta nyo kay Chris Kusinero. Yan. Thank you very much po.
Be careful. Okay.
Mga ka-Berks, nandito kami ngayon sa Vermilion Lake. This is called Vermilion Lake.
Familiar, right?
Yeah, say it. Vermilion Lake.
Familiar Lake. Okay.
Yeah, that's where we're going. So, dito kami kakain. Kung nakita nyo yung ibang videos natin na bumili tayo ng mga pagkain sa Canmore, dito naman tayo kakain ngayon. So, tara mga ka-Berks, kain tayo. At sabi ko nga sa kanya, maganda kasi yung view dito. Kaya dito kami kakain. So, ito yung view rito. Sobrang lakas lang yung hangin. But the view is so beautiful, mga ka-Berks. You see? Sabi ko naman sa inyo, i-explore natin tong lugar kasama kayong lahat. Para lahat ng mga ka-Berks natin parang kasama namin nandito sa Canada. Lahat ng mga madadaanan natin, mga magagandang lugar, talagang explore natin. Kaya kung napapanood nyo to, make sure na i-favorite nyo yung ating page. Huwag nyo lang i-like, huwag nyo lang i-follow, i-favorite nyo. Pag naka-favorite, lahat ng video natin, mapapanood nyo. Lahat ng mga exploration natin dito sa Canada papuntang Vancouver, mapapanood nyo, okay? So kakain na kami. Ito yung aming pagkain. Meron kami rito ang chicken. Hello. <laughs>
Oh, you brought us lunch.
Yes. <laughs> Tapos meron din kaming bread. You want some water? No? Your coffee. You want some coffee? You bring your coffee there? What? Huh? Oh, okay.
So kakain lang muna kami mga kaberks. Meron tayong chicken. Chicken and bagel. So yun ang kakainin natin for today. So you know, I have an idea. Because it's
What's the idea?
very cold. Pag alis ng sasakyan na to, doon tayo magpa-park. Okay, just stay there. I have an idea, okay?
Beautiful place.
Yeah, I know. Just a second. Just stay there. Dahil malamig eh. <laughs> Sobrang lamig. So ang gagawin natin, yung sasakyan natin, lalagay natin doon. Iharap natin doon sa, yan. Oh. Oh, di tayo kakain. We're going to eat inside. We're going to eat here inside. Because it's very cold. The food is going to be cold very fast. Right? So we eat here. So dito lang kami kakain. So paano mga kaberks? Tuloy natin yung video natin. Kakain lang muna kami saglit. So we just finished eating mga kaberks. And tara na. Start na tayo ng pagdadrive natin. Right? You're busy? <laughs> Tara, drive na tayo.
So officially, nandito na kami sa BC. Kanina yung oras natin is 3:30. Ngayon, balik na siya sa 2:30. So nag-adjust na naman siya ng 1 hour. Right, Song?
Yeah.
3:30 earlier, now it's 2:30 again eh.
Yeah.
<laughs> So nag-adjust na naman ng 1 hour kasi malapit na tayo sa... We're close to Kelowna, right?
Yes.
We're going to stop by in Kelowna so we can vlog it. You said we need to stop there because your friends want us to see the beauty of Kelowna, right?
Uh-huh. Yeah. All right.
So yun ang gagawin namin kasi nga we're going to explore Kelowna naman. So just stay there mga kaberks. So kaberks, sobrang dilim ngayon, no? Mataas pa yung araw pero sobrang dilim na dahil sa fog. Right? Right, my friend?
I don't understand what you say.
The fog.
<laughs> But oh yeah.
Because of the fog, that's why it's too dark already, right?
Yeah. So little dangerous.
Yeah. See?
Driver safety.
It's too dark. So, is this your... No, you put it like that, so you and me.
Okay.
Yeah, there. Wusong, this is your first time to drive going to Vancouver?
Yes. Yeah.
No.
No.
No? How many times now?
It's a 5 or 6 time.
Ah, 5 or 6 times too.
Yeah. Yeah.
Same as me.
Yeah. There's my friends living in Vancouver.
So you're driving every time.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
So same as me. Before, the Philippine embassy is in Vancouver.
Uh-huh. Uh-huh.
That's why I'm always going to Vancouver driving to renew my passport and my friend's passport and somebody else's passport.
Uh-huh. Uh-huh.
That's why I'm always in Vancouver driving.
Mm-hmm. Uh-huh.
But now we have our Philippine consulate in Calgary.
Oh, okay.
So I don't do driving for a long time already. Yeah, this is like my first time again for about 6 years, 7 years.
Oh. Oh.
Yeah, that's why it's like something new again for me.
I see. Mm-hmm.
But I still remember the place. Show them the road. So they're going to see that it's very foggy, eh?
Yeah.
It's so foggy.
Driver safe?
But you cannot see it on camera. You can see it by your naked eyes, but not in the camera, right?
Uh-huh. Yeah.
So mga ka-Berks, medyo padilim na, no? At nasa na ba kami? Hindi namin alam kung nasaan kami ngayon. But anyway, 2 hours pa from here bago kami makarating ng Kamloops. Ang sabi namin ni Wusong eh, dadaan kami ng Kelowna. Pero hindi na kami dumaan ng Kelowna kasi wala nang time, anong oras na, saka paggabi na mga ka-Berks, madilim na sa kalsada. And you know, it's too dangerous if we are going to drive at night. Right, Song?
Yeah, right.
Yeah, so we are going to Kelowna next time, right?
Yes.
Yes, so we're going straight to Kamloops now, right?
Yes.
Yeah. So diretso na kami ng Kamloops mga ka-Berks at meron tayong ka-Berks na nag-aantay doon. Salamat doon sa ating ka-Berks na magbibigay sa atin ng matutulugan ngayong gabi. Salamat po. Mga ka-Berks, di nyo na kami makita kasi gabi na. Si Wusong na magdadrive ngayon, right Wusong? So si Wusong ang magdadrive at ako naman yung nandito sa site. At mag-e-edit tayo ng video para may upload natin para meron tayong mai-share sa inyo. Kasi kanina walang internet, kahit saan kami magpunta, kahit saan kami mag-stop, mabagal yung internet. So sabi namin hindi kami makapag-upload ng mga videos. But this time nandito na kami sa saan na nga ba to? <laughs> Basta madilim na eh. <laughs> Anyway, mag-upload lang muna tayo ng mag-edit tayo ng video para may upload na natin. Pero tong video na ginagawa natin ngayon, medyo matatagalan pa to kasi sa GoPro to. Yung i-upload nating video, yung mga stopover natin dito sa cellphone. Okay? So, salamat po. Parang nilago kami ng GPS mga ka-Berks. Nandito kami sa may madilim na lugar. As in, wala kaming makita. Tapos yan, no, yung takbo namin, 50 lang. So malayo pa kami na, more than 1 hour pa, pero dito kami pinasok ng GPS. Hindi namin alam bakit dito kami pinasok. Naku, anong oras kaya kami makakarating ng Kamloops? <laughs> Mga ka-Berks. Sir, magandang araw.
Hello.
Chris Kusinero po.
Yeah. Nice, nice meeting you, Ricky.
Nice meeting you, sir.
Yeah.
Sir Ricky. Sir Ricky, thank you very much sa pagpapatuloy mo dito sa amin, ha.
Yes.
Kahit first time natin magkita.
No worries po. Yes.
Honestly, maraming maraming salamat.
Thank you rin po sa pagbisita.
My name is Wusa.
<laughs> Si Wusong, kaibigan ko.
Oh, awesome.
Kasama ko sa work yan.
Nice to meet you.
Nice meeting you.
Yeah.
So, come on.
Oh, let's go.
Yo, guys, Chris Kusinero in the house.
Did you lock the door?
<laughs> Yeah. We take our clothes later, okay?
Hindi.
Ikaw lang mag-isa, sir, o kasama ang family mo dito?
Mag-isa lang?
Ay, ikaw lang mag-isa?
Opo.
So lahat ng mga tao dito wala?
Wala.
Wala. Saan ka sa Philippines?
Samar?
Samar. So ano yung salita doon? Bisaya, Ilonggo o Waray?
Waray?
Waray.
Kayo Pampanga, di ba?
Oo.
Oh, thank you for inviting me.
Ah, so ito pala yung bahay mo.
No worries. The house is so boring today.
<laughs>
No couch, no dining table.
Oh, no problem.
Yeah, that's okay. No problem with us.
Because my roommates moved to Vancouver and she takes it all.
Oh, no problem.
Yeah.
Sir, shout out muna. Ito nga pala si Sir Ricky.
Yep.
Taga Samar siya. Pinatuloy niya tayo dito sa kanyang bahay sa Kamloops. Maraming maraming salamat po.
No worries po. Yan po, mga troops. Chris Kusinero in the house.
Ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
Thank you.
Sir, thank you ha. So mga kaberks, nagpapasalamat talaga tayo kay Ricky, no?
No worries, anytime.
<laughs> At si Ricky na taga Samar, pinagluto pa niya tayo ng dinner. Meron daw tayong tinola tonight. Wow, hindi nga. Totoo ba yan?
Yun, opo, Kuya Chris, yun lang nakayanan kasi wala pang sahod eh.
Oo. Kita, mga kaberks, hindi nyo pa nga nalalaman, no, tong si Ricky, dito tayo sa may liwanag, Ricky.
Opo.
Si Ricky, bago lang siya dito sa Canada, 6 months pa lang siya. At dito siya na-destino sa Kamloops, sa Original Joe.
Opo.
So, Ricky, tanong ko lang, paano ka nakarating dito sa Canada?
Bali, pinsan ko kasi parang nag-offer siya sa akin ng may hiring daw na job dito.
From Philippines? Mm-mm.
Tapos sabi niya, pa-interview ka lang, pag napasa mo, then, grabe. Tapos, nung time kasi na yon, galing akong barko. Kaso, opo, chief cook din ako sa barko dati.
Seaman ka. Mm-mm.
Kaso, mahigit 1 year akong natambay kasi nasunog yung bahay namin. Lahat ng requirements ko, nasunog, sa sunog, passport, seaman's book, lahat ng trainings.
Oh. Nawala. Wow.
Eh, sa barko, mahirap makapagsampa ng barko kapag wala kang masyadong trainings.
So, teka muna, paano yung mga documents mo? Inisa-isa mo talaga?
Isa-isa po. Kaya mas pinili ko dito na lang kasi mas madali din yung process. Daw matagal yung hintay pero hindi ganun karami yung mga papers na i-renew ko. Hindi katulad sa barko. Dami ko pang i-renew.
Marami talaga, pati yung sa seaman, ano mo, seaman book ba yon?
Opo, tama.
Mm-mm. Wow.
Tapos yung mga training, mga basic training ganun about life at sea.
Oh, pwede bang malaman ko anong agency yung in-applyan mo nung nasa Pilipinas ka?
Dito sa wala po, direct hired po ako.
Canada. Ah, direct hiring.
Opo.
So, paano yung pag-apply mo ng mga documents mo? Ibig mo sabihin eh, ikaw mismong nag-send sa mga employer o may agency or may agent, may consultant silang ginamit?
May consultant po sila.
Ah, may consultant silang ginamit.
Opo. Kasi may dalawa akong ka-work na parang nagdaan din daw sila sa consultant na yun. Parang isa lang din daw yung pinagdaanan namin consultant.
Mm. So, direct hire ka papunta ng Canada through consultant.
Opo. Opo.
Yun. So, okay lang malaman magkano ginastos.
Honestly, ang ginastos ko lang halos ay yung sa IELTS ko lang.
Libre lahat?
Opo.
Pati yung fare ticket?
Yung fare ticket naman, yung unang nag-shoulder noon yung pinsan ko.
Ah, so humiram ka muna, parang ganon.
Tapos, nirefund na lang ng employer ko.
Ah, so you mean pinalwalan niya pero na-refund niya.
Opo.
Wow, ang galing, no?
Opo.
Wow, ang galing. Ang swerte mo.
Kaya nga.
Kasi mostly ngayon, ang hirap-hirap na makarating dito sa...
<laughs>
Ang hirap na ngayon makarating dito sa Canada, mga ka-Berks. Dahil ang daming mga gastusin eh. Sa kanya, ang binayaran niya lang is yung IELTS niya, pati yung fare ticket niya libre ng employer mo.
Opo.
Wow, galing, no? Swerte talaga. O batiin mo na yung mga kaibigan mo at mga pamilya mo sa Samar.
Oh, shout out sa family ko dyan sa Santa Rita, Samar, mga tropa. Tapos nagpapa-shout out nga pala sa Subway, si Jason Salonga, taga Kapampangan din. Kababayan niyo rin po. So shout out Jason Salonga. Sa lahat ng family ko dyan sa Samar, tropa, shout out sa inyo. From Canada to Philippines.
Ayos. Ayun, ayos. Maraming maraming salamat. Thank you very much, Ricky. Talagang winelcome mo kami para sa araw na to, ha. Mabaho na kami. Sa totoo lang.
<laughs> No problem.
<laughs> Baho pati toothbrush. Hindi pa kami nag-toothbrush the whole day. <laughs> Pasensya ka na, ha.
<laughs> No worries, Kuya Chris.
<laughs> Ayun, thank you very much. And also, my friend Wusong is here. Yeah.
Have a good night, guys.
Thank you very much. Thank you very much, sir.
You're welcome. So ayun, maghahain na muna kami at makakain na po sila.
Yun. Ayun. So, kita nyo mga ka-works, pakakainin pa tayo ni Sir Ricky. Sir Ricky, maraming salamat. Pasensya na, naabala namin kayo.
No worries, wala namang pasok eh.
<laughs> Si Sir Ricky, kabago-bago lang Sir Ricky dito sa Canada. Siya pa tong nag-asikaso sa amin. Bumili pa siya ng makakain natin. Wow, thank you very much, sir. Maraming maraming salamat po.
Pero kunti lang to, ito lang nakayanan, wala pa sahod eh.
<laughs> Sir, maraming salamat ha. Ano ka ba, sir? Sabi ko nga, nag-usap nga kami ni Wusong, sabi namin, maski na sardinas lang sa rice, okay na kami. Oh, <laughs> ikaw nagluto ka pa ng tinola.
<laughs> Para sakto lang to, panlaban sa lamig eh.
<laughs> Ayos! O paano mga kabers, kain na muna kami. Maraming maraming salamat po. Yun, so pray muna tayo. Okay, Lord, thank you very much dito sa aming dinner at maraming maraming salamat kay Ricky sa pagpapatuloy niya sa amin dito sa kanyang bahay. At i-guide niyo kaming tatlo sa mabuti at iwas niyo kami sa mga kapahamakan at kayo na rin bahala pati sa ating mga followers, sa ating mga kaberks. In Jesus Christ our Lord. Amen.
Amen.
Amen. Yun.
Alright, let's go.
So, kain na tayo. Wow. Maraming salamat. Talagang <laughs> na-appreciate namin yung pagkain for today. Kasi first time ko rin. Sabi namin ni Wusong, mag-explore kami. Hindi namin alam kung ano naghahantay sa amin mga kaberks. At ito na nga si Ricky. Isa siyang blessing ni God na binigay sa amin for tonight. Thank you very much, Ricky.
You're welcome.
Patuloy akong magpapasalamat sa'yo. Thank you very much.
You're always welcome. <laughs>
Thank you. O, sarap. Kain na tayo.
Oo nga, kung medyo mainit pa sa sabaw.
Mga kaberks, magandang araw po. Chris Kusinero and Wusong.
Musa?
And nandito naman kami ngayon sa Kamloops. Right, Wusong?
Yeah.
We're in Kamloops. Wow, nice view.
Beautiful city.
Nice view there.
Yeah.
So, andito kami sa Kamloops at magbibiyahe na kami papunta ng Vancouver. Thank you very much nga pala kay Ricky. Sir Ricky, thank you very much sa pagpapatuloy mo sa amin. At yun, doon kami natulog sa inyo. Thank you very much po.
Yeah, Ricky is a good guy.
Yeah, he's a good guy. Thank you, Ricky.
I appreciate Ricky for inviting us. So always take care. Thank you so much, Ricky.
Thank you, sir. So, tara na mga kaberks at tuloy na natin ang pagbabiyahe natin papunta ng Vancouver. Ito nga pala inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks na si Chris Kusinero at saka si Wusong. At abangan nyo, marami pa tayong mga explore na gagawin. Dito lang sa ating channel. Don't forget to subscribe, Chris Kusinero Adventures. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga ka-Berks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! OFW na nagsumikap ng ibang bayan kahit malayo sa pamilya. Bilang chef, sa tagal na trabaho, pangarap na abot sa Canada na patungo. At di nagpatalo sa hamon ng buhay, para sa pangarap at nabigyan ng kulay. Walang imposible pag kaya mo. Kapag kinilusan, makukuha mo.